Good morning po, Kuya Melvs. Happy Sabbath po. Ayan, at sa lahat po ng ating po mga kapatiran. Yan. So ngayon po ay makulimlim na Sabat, pero napakagandang sumimba sapagkat ang Diyos ang ating makakasama mamaya. No? Siyempre hanggang ngayon sa ating worship. Mga bata, ang layunin ng espesyal na pangangalaga ng Diyos. So tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, na siyang aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na sumasamba sa inyo at sa umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami, Lord, at tulungan na kayo po ang siya magbago ng aming buhay. Kayo po ang siya magbigay sa amin ng pag-asa na nagmumula sa inyo. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagbibigay ng pag-ibig sa amin at sa kasiguraduhan ng kaligtasan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po sa banal na kasulatan, sa Isaiah 49:25, no, ang pinakalayunin ng Panginoon ay maalagaan ang mga bata, no? Sapagkat ako'y makikipaglaban sa mga nakikipaglaban sa iyo at aking ililigtas ang mga anak mo. So dito po ang ating Panginoong Diyos ay iniisip niya yung bawat henerasyon. Kasi nga yung mga henerasyon, yun yung magtataguyod ng kanyang salita. Kaya aking dalangin sa Panginoon na may magpatuloy noong nasimulang gawain na ito. No, magkaroon ng mga supling. Ayun ang ating panalangin sa Panginoon. Na ang purpose ay maihatid ang salita ng Panginoon. Di ba nga sa panahon ng Israel, nung sila ay papunta sa Kanaan, yung mga matatanda hindi nakarating sa promised land. Ang pinayagan lang ng Panginoon na makarating ay yung mga bata, <laughs> yung kanilang mga anak, di ba? Yun lang yung mga pinayagan makarating. Pero yung matatanda ay wala na. Hindi na sila nakarating kahit si Moises. So ang Panginoon, pinangangalagaan niya yung mga bata. Dahil ang mga bata madaling turuan. Yung matatanda, napakahirap, mga kapatid. Kaya pinakamagandang ministry ay yung pong mga bata, yung children's ministry, mga kapatid, ang pinaka magandang turuan o magandang pagministrihan sa ating lugar. Kasi after 10 years niyan, kunyari 7 years old, after 10 years, 17 years old na yun, mga dalaga na yun. Yun ang pinaka the best na maturuan. Dahil yung mga matatanda, matitigas na ulo eh. May sariling ano eh, may sariling mundo, ayaw na makinig sa tama. Gusto na yung sarili niya yung tama at hindi yung salita ng Panginoon. So ganyan na ang mga matatanda ngayon. Sabi dito, ang mga pangako ni David na nakatala sa awit 101 ay dapat maging pangako ng lahat ng mga may pananagutan sa pagbabantay sa mga impluwensya sa tahanan. Yan. Pangangalaga sa mga bata sa tahanan natin ay kailangan ang impluwensya natin ay maayos. Ipinahayag ni David, aking susundin ang daang matuwid. Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may tapat na puso. Hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay. Bakit? Magiging hamak na bagay, magiging halimbawa yan sa mga anak mo. At syempre, hindi lamang sa loob ng tahanan, napansin ko rin na kahit sa loob ng tahanan ay maganda yung pagtuturo mo, eh darating yung panahon na yung mga anak mo ay lalabas ng tahanan, di ba? So kinakailangan kasama rin sa plano mo yung pagtatayo ng bahay, na yung bahay ay yung mga nakapaligid dapat ay maganda rin yung impluwensya. So huwag kayong titira doon sa lugar na ang mga kapitbahay ay magiging bad influence sa inyong mga anak. Kasi siya talagang ang mga anak nyo ay lalabas, magigipag-friends kapag malalaki na, di ba? So kinakailangan i-consider din natin yung ating mga kalapit bahay. Kasi nga pinahalagahan natin dito ang mga bata. Na, yeah, dahil pinahalagahan ito ng Panginoong Diyos. Kaya sa panahon ng Israel, ano, nung ang ating Panginoon ay iniremind niya sa pamamagitan ng pagkakaloob ng 10 utos sa bayan ng Israel, nilagay niya sa Exodus 20 na kahit yung mga taga-ibang lupa na nasa kanilang bakuran, ibig sabihin mga taga-ibang lupa na kapitbahay nila, dapat mangilin ng araw ng Sabat. So ibig sabihin hindi yun para lang sa Israel. Magi yung kapitbahay nila, taga-ibang lupa, mga dayuhan, ay kailangan mangilin ng araw ng Sabat. Kasi nga gusto ng ating Panginoong Diyos na yung mga anak nila maimpluwensyahan ng kautusan ng Panginoon, na lahat na makikita nila ay naglilingkod sa Panginoong Diyos. So ganyan po mga kapatid yung pagpapahalaga ng Panginoon, no? At mahalaga yung kapitbahay, maimpluwensyahan din ng salita ng ating Panginoon, di ba? Sa kahit papaano. So lilikhain ang kaaway, lilikha ang kaaway ng kaluluwa ng mga bagay upang akayin ang isip ng mga kabataan mula sa matatag na pananampalataya sa Diyos tungo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan na ginagawa ng mundo. Hayaang ang babalang ibinigay sa sinaunang Israel ay maiangat at maiangat na pag-aralan. So dito po mga kapatid ko, no? Ang kaaway ay hindi papayag na ang mga bata mapalapit sa Diyos. Kaya gagawa ang mga Gagawa ang kaaway na yung mga matatanda, impluwensyahan yung mga kabataan ngayon na sumamba sa Diyos-Diyosan. Impluwensyahan yung mga bata ngayon na alisin yung time nila para sa Panginoon, maging busy sila. Pero mga kapatid, hindi papayag din ng Panginoong Diyos. Kinakailangan yung pananampalataya ng magulang, yung pananampalataya ng mga nakatatanda ay matatag na kanilang maimpluwensyahan ang kanilang mga anak patungo sa ating pong Panginoong Diyos. Walang tigil ang mga pagsisikap ni Satanas na sirain ang mga kaisipan at lituhin ang paghatol. At dapat tayo maging mapagbantay. Dapat tayo maging maingat na panatilihin ang ating katapatan sa Diyos bilang natatanging bayan. So dito po mga kapatid, ano, kinakailangan na bantayan natin yung mga anak natin. Hindi lamang, ngayon kasi ang pagbabantay sa mga anak sa mga bata, hindi lamang dun sa loob ng tahanan eh, no? Hindi lamang dun sa kung anong ginagawa nila, maging dun sa pinanunood nila. Kaya meron ako nabisitang isang pamilya na yung kanilang computer ay nasa ano lang, nasa sala lang. Kita ng lahat. Yung kanilang mga cellphone, kung maaari, ay nandoon lang din sa sala. Sa kwarto wala na. No? Sa kwarto walang gadget. Kasi hindi na mababantay ng magulang. Kasi iba-iba sila ng kwarto eh. Hindi na mababantay ng magulang kung ano pinanonood ng mga anak. So kinakailangan public nandoon. May palo kapag ka dinala sa kwarto o tinago yung gadget kung saan. Baka kasi sa loob ng tahanan pa lang nanonood na nang hindi kaaya-aya. Ayaw rin nila noong mga mapariwara yung kanilang anak. So kinakailangan ay talagang maingat na bantayan yung ating pong mga anak na hindi sila mapabayaan na yung kanilang isipan masira ng kaaway sa pamamagitan ng mga social media. Dapat nating pagsikapan na ilayo sa ating mga tahanan ang bawat impluwensyang hindi magbubunga ng mabuti. So si Mrs. White, yung sinulat niya ito, hindi pa naman siya nabubuhay sa panahon ng katulad natin na ka-high-tech. Pero napakaganda na ating sundin ito, na yung hindi magbubunga ng mabuti sa ating mga anak, kailangan alisin. Sa ganitong paraan, ang ibang mga magulang ay maraming matututunan. Yan. Sa mga nag-aakalang malaya na magbasa ng mga babasahing may kwento at mga nobela, sinasabi ko, nagtatanim kayo ng binhi na hindi isinaasalang-alang ang pag-aani. So yung mga nobela, yung mga, naalala ko mga, ano yung pocketbook, ano, kakaiba yung mga kwento. No, nakakasira ng pag-iisip ng mga bata. Ayan. At syempre, hindi lamang ngayon yun. Meron ng online, di ba? Na binabasa yung mga anak.
Mana pa, ang ibili natin sa kanila, Bible story na mababasa nila. O kaya kapag dalaga na, yung I love you book na mababasa nila. Kesa dun sa mga nobela na hindi naman mabuti ang magiging ani sa kanilang isipan, kundi sila ay malulugmok sa pagkakasala at sa bitag ng kaaway. O, tulungan din natin yung ating mga anak, di ba? Walang kalakasang espiritual na makukuha sa gayong pagbabasa. Sa halip, sinisira nito ang pagmamahal sa dalisay na katotohanan ng salita. So nakita nyo na, no? No, sa panahon nila, nobela pa, mga kwento na walang kabuluhan. Pero dito, mga kapatid, ang mabasa dapat natin ay salita ng Panginoon. So babantayan natin maigi ang ating mga anak. Sabi dito, ay bumalik, teka. Ayan. Uy, hayaan ang mga kabataan ay maturuan na nag-uukol ng tanim na pag-aralan ang salita ng Diyos. Kapag tinanggap sa kaluluwa, ito ay magiging makapangyarihang hadlang laban sa mga tukso. So kinakailangan yung mga anak natin talaga ay bilhan natin ng mga babasahin na maglilid sa kanila sa salita ng Panginoong Diyos. Ayan. No, eh sasabihin nila, eh mahal yung librong espiritual. Eh nabibili mo nga yung hindi spiritual na gadget eh, na mas mahal pa dun sa spiritual, di ba? Eh yung spiritual na yon ay kahit Bible, o libre lang yung Bible. Maturuan natin na magbasa ng banal na kasulatan yung ating mga anak. O. Para ma-enjoy sila, maganda i-record yung pagbabasa nila at mapapakinggan, di ba? Eh, ang problema, yung mga magulang din, tamad din magbasa ng Bible. Tamad din magbasa ng salita ng Panginoon. Eh, paano mo nga naman matuturuan sila? So, kinakailangan ang goal ay maitanim ang salita ng Panginoon sa kanilang puso't isipan, mga kapatid. Yan ang unang ministry natin. Kasi mahirap na nagministry ka sa maraming mga tao, eh yung mga tao na yun nag-backslide naman na yung pinagministrihan mo, pero yung anak mo hindi mo naturuan paglaki niya, ay hindi mo na siya makontrol. Eh, sayang, di ba? Kinakailangan bata pa lang nataniman na ng salita ng Panginoon. Kaya kapag kalaki niya, ay magaguide mo na siya na madali. At sabi dito, makapangyarihan yung salita ng Panginoon na makakahadlang laban sa tukso ng kaaway. Sabi dito sa Banal na Kasulatan, sa Awit 119:11 at saka 17 verse 4, iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag ako magkasala laban sa iyo. Sa pamamagitan ng salita ng mga labi mo, ang mga daan ng karahasan ay naiwasan ko. Yan. So sabi dito ni Haring David. Pero, di ba? Si Haring David nagkasala. Bakit? Nawala sa kanya yung salita ng Panginoon.
Bakit, mga kapatid? No? Sa panahon na yun, hindi siya nagbabasa ng Bible eh. Sa panahon na yun, hindi siya nananalangin. Sa panahon na yun, yung pananampalataya niya, wala. Siya ay, idle. No? Siya ay idle, mga kapatid. At doon sinalakay siya ng kaaway. Kaya kinakailangan talaga maingatan ang salita ng Panginoon sa ating pong mga kaisipan, sa ating pong mga buhay. At kailangan mai-inject natin yan sa ating mga anak, sa mga bata, yung salita ng ating Panginoong Diyos. Hindi sila basta-basta magigiba. Kapag matapat na sinunod ang mga payo ng salita ng Diyos, ang nagliligtas na biyaya ni Kristo ay madadala sa ating mga kabataan, sapagkat ang mga batang sinanay na ibigin at sundin ang Diyos na nagpapasakop ng kanilang sarili sa umuhubog na kapangyarihan ng kanyang salita ay ang layunin na natatanging pangangalaga at pagpapala ng Diyos. So narito yung napakaganda, no? Kinakailangan, ano yung word, mga kapatid, mahubog ang mga kabataan sa salita ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga, ini-encourage natin bawat pamilya, di ba? Meron tayong morning and evening devotional. Ayan, may morning and evening devotional tayo. Araw-araw <laughs> yun, mga kapatid. Kaya hindi po pwedeng sabihin ng ibang mga reliyon, ay yung mga Seventh-day Adventist, tuwing Sabado lang sila sumasamba sa Diyos nila. Hindi yun, mga kapatid. Araw-araw, dapat tayong sumamba sa Panginoon. At araw-araw, inaakay natin yung ating mga anak sa salita ng ating Panginoong Diyos. So all in all, mga kapatid, unang-una, sa ating pag-aaral natin ngayon, sa ating devotional, unang-una dito, nakita natin na ang layunin ng Panginoon ay mapangalagaan ng mga kabataan, ng mga bata, para sa susunod na henerasyon, sila naman ang magdadala ng salita ng Panginoon sa sanlibutan kapag wala na yung mga matatanda ngayon. Yan. At sabi po dito, para maingatan ang ating mga anak, ay kinakailangan babantayan natin sila. Aalisin yung mga bagay na hindi makakatulong sa kanila sa paglago espiritual. Yan. Lalo na yung mga pinapanood nila sa social media ngayon dahil yan na yung pinaka-latest sa mga kabataan. Kailangan gagabayan ang mga bata. Ang bata pa lang, pagagalitan nyo na at ipapaunawa nyo na na hindi maganda yung kanilang pinanunood, hindi maganda yung kanilang nilalaro, hindi maganda yung kanilang ginagawa. O, bata pa lang. Kailangan na nalalaman na nila yung tama at mali. At syempre, pangatlo, mga kapatid, mai-guide natin sila na magsaliksik ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ayan, bilhan natin sila o hingan natin sila ng mga babasahin tungkol sa salita ng ating Panginoong Diyos. O ipanood natin sa kanila yung tungkol sa banal na kasulatan. At syempre, ang mga magulang dapat maging halimbawa din na magbasa ng salita ng ating Panginoon. No? Magbasa ng Biblia. Hindi po pwedeng tinutulak mo yung anak mo magbasa ng Bible tapos ikaw hindi ka naman nagbabasa ng Bible. Kinakailangan sama-sama ang buong pamilya na magbabasa ng salita ng Panginoon, mag-worship sa ating pong Panginoong Diyos. Kaya sabi dito sa panahon ng Israel, 49:25 ng Isaiah, sapagkat ako'y makikipaglaban sa mga nakikipaglaban sa iyo at aking ililigtas ang mga anak mo. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos, tulungan nawa tayo na ang pag-ibig ng Panginoon ay siyang maranasan natin sa ating pong mga buhay. At kung papaanong mahalaga sa Diyos ang mga bata, pahalagahan din po natin ang mga bata. Yung ministry natin ay unang-una sa ating tahanan at pangalawa sa ibang mga kabataan sa labas. Salamat sa inyong pakikinig mga kapatid. Ito ang Makalangit na Dako na devotional at happy happy Sabbath po sa inyo pong lahat. Tayo po ay mananalangin na at pangungunahan tayo ni Brother Melvin Bilasano. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, muli ang aming pasasalamat sa inyo ay napaka gandang umaga na binigay niyo sa amin sa umaga na ito. Magandang panahon at may chance kami makapakinig muli ng devotional lesson sa umaga na ito. Salamat po sa inyong layunin para sa aming mga anak. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa kabila na inyong mga pinrovide sa amin, ito kami pa rin ay nagkukulang. Patuloy kaming humihingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang mga kasalanan. At dalangin namin ng guide pa rin ng Holy Spirit na kami bilang mga magulang ay kay kami maging impluwensya para sa aming mga anak. Tulungan nyo kami na magkaroon ng mga morning and evening devotional para sa ganon sila ay ma-guide at mataniman ng kanilang mga puso upang sa ganon sa kanilang paglaki, pagtanda, para maging leader ay sila ay maging handa. Salamat sa inyong mga lesson sa bawat umaga. At ito ay tunay na napakahalaga para sa aming buhay bilang isang mananampalataya. Sa pagpapatuloy namin panalangin, kasama pa rin namin sa panalangin ng bawat isa, ng bawat isa nakikinig ngayon. Ang aming maghapon sa pandalarong Sabat na ito ay pagpalain po ninyo ng isang masayang puso doon sa aming mga simbahan kasama po ninyo. Ay kami ay maitaas namin ang papuri sa inyong mga pangalan. Pag-iingat po sa aming pag-travel papunta sa church ang aming panalangin. Gayon din ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si Darlene Ira ay nakapatid ni Sister Des Flores. Patuloy pa rin namin pinapanalangin na palakasin ng kanyang platelet at Ipuin siya na inyong mapagpagaling na kamay. Gayon din si Angel Frianesa, ang tatay ni Ma'am Jamie. Si Kuya Arman, patuloy na kalakasan at recovery. Sister Anna Rosbel Hermino, patuloy na kalakasan ng kanyang resistensya sa kanyang treatment days. Gayon din si Rafael Bandejas, Jan Hunsya, patuloy na kagalingan ng aming dalangin para sa kanila. Gayon din ng ADRA sa kanilang pagbibigay ng mga relief sa mga nasalanta ng bagyo ay amin din dinadalangin. Gayon din ang mga nasalanta ng bagyo sa kanilang fast recovery. Dalangin din namin ang comfort sa pamilya ni Sister Rhea na patuloy namang maranasan ang inyong pag-ibig sa mga sandali ng kalungkutan kagaya nito. At dalangin din namin ang iba pang mga prayer request ng aming mga kapatiran, ang mga naghihintay ng kanilang munting anghel. Sina Pastor Nelvin, sina Brother Kevin, Brother James, Brother Nico, at ang iba pa naming mga kapatiran na patuloy pa rin naghihintay ng kanilang baby. Pagkaloob nawa ito sa kanila sa lalong madaling panahon sa abot ng inyong kalooban. At dalangin din namin ang lahat ng may mga karamdaman, kalakasan ng bawat isa, healing and recovery. Sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Ate Carlito Tomas, ang Perez ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karin, si Ding Bautista, Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Risa, si Ate Esther Lopez, si Marilita, si Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Churquina, si RC, Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Juni de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, alam niyo po ang kalagayan ng mga aming kapatiran nito, kasama ng iba pa namin mga kapatiran na hindi namin nabanggit, kasama ng mga prayer request sa aming laman ng puso at isipan sa mga sandaling ito. Alam namin na kayo ang maibigin na may kaisipan. Hindi niyo po itong ipagkaloob sa amin ayon sa inyong kalooban, hindi na aming kagustuhan. At ang the best para sa amin. At kami patuloy nagtitiwala po sa inyo sapagkat ang nangako sa amin ay tapat. Tapat kailan pa man. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin at patawad muli sa aming kasalanan na gawa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.